Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Magandang umaga, o aking butihing Jesus. Maraming salamat sapagkat ginising mo ako ngayong umaga. Isang bagong araw na naman ang aking haharapin. At dahil dito, lubos-lubos ang aking pasasalamat. Sa unang sandali ng aking araw, nais kong mapuspos ng iyong biyaya at pagmamahal. Kaya naririto ako upang makapiling ka sa panalangin. O aking Jesus, naniniwala at nananalig ako na naririto ka at kapiling ko sa mga sandaling ito. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.